Karneng manok, malinis na yan, nilamas ko sa asin para matanggal yung mga dulas-dulas niya. Timpla natin ng pamintang durog, dahon ng laurel, soy sauce, mga 1/3 cup or depende sa dami ng iyong lulutuin. Kung gaano karami yung soy sauce na nilagay nyo, ganun din karami yung suka na ilalagay ko. Ayan, mga 1/3 cup din na suka. Okay, lalamasin natin siya dyan hanggang sa mag-incorporate yung ating mga sangkap at ibabad natin sa loob ng 30 minuto. So ito na nga guys, mag-isa na tayo ng luya. Pag karneng manok ang iyong lulutuin, kailangan talaga natin ng luya. Pantanggal lansa yan guys. Sibuyas. Okay. Lutuin lang natin yung bahagya yung sibuyas. Mapapansin nyo yan, magbabago ang kulay niya bago natin ilagay yung bawang. Okay, ilagay na natin yung bawang. 5 butil na bawang lang yung nilagay ko guys at tinadtad ko mabuti. Okay na to, so ilagay na natin yung chicken. Iiwan natin yung sarsa, yung pinagmarinatean. So para sa mamaya na lang yan. Sasangkutsa muna natin mabuti itong chicken sa luya. Yan, baliktarin natin. Ang purpose ko dun para palabasin muna yung sariling tubig or sariling katas ng karne. Para sigurado tayong hindi talaga siya malansa. Ayan guys, patutuyuin natin yung sarsa niya. Takpan na muna natin muli. So ayan na guys, kung napansin nyo, lumabas na yung sarili niyong tubig at natuyo na. Ayan, halos mantika na lang talaga yung natitira. Ilagay na natin yung sauce na pinagmarinatan kanina. Ayan, para ma-absorb nung karne yung sarsa. Yung lasa talaga. Ayan. So, patuyuin natin ng bahagya to. Pero okay na to guys. Ayan, adobo na to. <laughs> Halos luto na. Almost cooked na yung ating chicken. Pero malasa ang karne pagka matagal yung luto. At ma-enjoy mo talaga yung lasa. Ilagay natin yung siling green. Okay. Dahil gusto ko may gulay, puso ng saging mag-a-add ako. Pero hindi ko sinama yung bulaklak niya. Tinanggal ko yung bulaklak. As in yung parang talukap lang ang kinuha ko. Pero yung pinakamalambot na parte. Yan. Ang puso ng saging naman pwede nyong i-adobo. Ganon din yung sitaw. So maglalagay rin ako ng sitaw. Atong gulay na to, pwedeng adobo, pwedeng gataan. So ayan, sinama ko na. Isipin nyo na lang kung anong lasa ng adobong puso at adobong sitaw. So ganon din yung kahinatnan nito. Mag-add tayo ng gata. Halagang 30 pesos na kakang gata. Almost, sa tingin ko 1 cup yon.
Dahil purong gata, nag-add ako ng kaunting tubig kasi ayokong sobrang tamis yung niluluto ko or yung ulam. Okay, takpan natin para maluto yung gulay. So, kailangan nating baliktarin paminsan-minsan. Timplahan natin ng asin, kaunting asin, pero bago kayo maglagay ng asin, siguraduhin yung tinikman nyo muna kung kailangan ng asin. So, kaunting betchin, maglagay rin ako. Pambalansin ng lasa guys, at gusto ko talaga, gumagamit na lang ako ng betchin, pero hindi yung sobrang dami. Yung sakto lang. Ayan, ang ganda na ng gata at halos, ayan, luto na rin yung ating gulay, pero gusto ko pang patuyuin pa ng kaunti yung sarsa natin. Medyo marami-rami pa yung sabaw. Ayan, so patuyuin pa natin ng bahagya. Ayan na, okay na to guys. Luto na yung ating adobo sa gatang manok with puso ng saging at sitaw. Ayan, ang bango at napakasarap nito guys. Sa totoo lang, yung sarsa pa lang talagang mapaparami ka na ng kanin. So ayan na guys, naglagay ako ng 2 pirasong saba, saging na saba manibalang. Wala lang, na-miss ko lang yan. Sa amin sa Bicol, nagluluto kami ng ganito talaga. Ayan, sana nagustuhan niyo yung ating niluto sa ngayon. Kung nagustuhan niyo po yung ating luto sa ngayon at kung bago ka lang, hindi ka pa nakasubscribe, please do subscribe, click the bell para naman manotify ka sa mga susunod. Maraming salamat!